Hi guys! Welcome sa Learn Baking with S&J. Ngayon gagawa tayo ng Spanish bread at isa pang klaseng tinapay na mamaya na lang ninyo makikita. Okay? Okay, may lebadura na tayo dito sa ating 1 kilo. Okay, ilagay natin ang ating sugar. Sugar natin is 180. Okay, lagyan natin ng vanilla. Taklang. Okay, sunod muna natin ang ating 550 grams or ml na tubig. Alalay lang muna, huwag iubos. Okay. Dito, basta may lebadura na, pwede na natin ilagay ang ating asin. Unlike doon sa hindi na pwede sa flour natin isabay ang iodized salt. Okay. Okay, ito na ang ating salt. 3/4 tablespoon. Okay. Haluin lang natin hanggat mag-dissolve siya. Okay, dito guys, napakasimpleng recipe pero pag ito na may na-master po ninyo at natutunan ay abay, pwede na kayong gumawa ng madami. Depende na lang guys sa ating diskarte, ano. Okay. Okay, ilalagay lang natin ang ating flour. Remember, ang flour niyo huwag ninyong ubusin, magtira kayo para panglagay niyo mamaya. Kahit 100 grams, 20 grams na powder milk. Any powder milk. Okay. Nandito na. Isusunod na natin mamaya ang ating margarine at shortening. Kung wala kayong shortening, pwede naman nating gamitan ng oil. Okay. Ito na yung ating oil at margarine. Ay, shortening at margarine rather. Okay. At dito maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon bread improver. Okay. Ito'y mano-mano method. Okay. Sa pagmano-mano guys, kung sino mang nahihirapan sa mano-mano, kailangan lang talaga diskarte. Ano, diskarte talaga. Ang iba nagmano-mano talagang ubusan ng lakas. Okay, pero ang style ko sa mano-mano, hindi ko na pinapagod yan guys ang sarili ko. Yeast nang bahala dyan. Okay, basta diskartehan lang natin ang resting natin. May proper time of resting tayo guys sa ating pagmamasa ng mano-mano. Okay, dahil nakikita nyo medyo matigas, ihabol natin ang ating water.
Okay? Halo-halo ng konti hanggat mag-combine lahat. Kung malinis naman inyong kamay, ay kamayin nyo na. Okay, ito naman sa atin eh, hindi naman to pang benta. Talagang pang tutorial natin kasi marami nagre-request sa atin ng ating gawang di palaman or mga plain lang. Ito guys, pwede itong gawin nating multipurpose dough, ano? Itong ating masa ng Spanish, okay? Ubos na natin yung tubig. Okay, ubos na ang ating tubig lahat. So ito yung sinasabi ko na magagamit natin ang ating tirang flour. Okay. O, malinis na ating kamay. Kamay na natin to para madali. Kailangan lang i-combine lang lahat sila. Combine lang. Ang iba kasi, sa halip na haluin natin ang haluin ito sa loob ng isang oras, ay i-rest na lang natin. Okay? I-rest na lang natin siya. Kasi pag once na umalsa na yan, kikinis na yan siya. Okay? Kikinis na yan. 1 hour lang naman yung minimum na pagpaalsa natin dito. Okay, huwag kalimutang ilagay sa plastic or ilagay nyo sa cabinet or kubiran po ninyo ang inyong dough para after 1 hour, atin na itong babalikan. Huwag kalimutan para mas mapabilis ang pag-alsa ng ating dough. Okay?
Okay guys, huwag kalimutang i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S&J Facebook page at ang ating YouTube channel, siyempre paki-subscribe din po para maging updated kayo palagi sa ating mga uploads na pwede po ninyong pakinabangan. Okay? Dito naman pinuputol na natin ang ating dough. Okay? Pinapas forward lang natin para medyo mabawasan naman ang haba ng ating video, no? Ngayon dito, first in, first out, bilugin lang natin yan. Pagkatapos putulin yan, bilugin. At ating i-rest yan. Okay? I-rest lang natin 5 to 10 minutes lang naman kung kakayanin. Pero 5 lang talaga minimum. Nasa inyo po yan. Okay? Ganun lang naman kadali. Bahala na kayo kung anong laki ang gusto po ninyo na inyong gagamitin or sukat dyan sa atin. Okay? Thank you.
Okay guys. Pag ganito, titingnan nyo ah. Ganun talaga ba? Titingnan nyo siya pag nauna nyo nakuha, yun din ang una nyong bilugin. Mamaya naman, kumbaga first in, first out talagang ating gagawin. I-rest lang natin to sa 10 to 15 minutes naman bago natin lagyan ng palaman. Okay? Takpan lang natin ng plastic. Para makuha natin ang magandang labas, kailangan talaga resting pag mano-mano tayo. Okay? See you later. Okay guys, 10 minutes after, ito na siya.
Figurahin na natin at lagyan natin ng palaman. Okay? Dito, marami naman talagang style kung paano gumawa ng Spanish, ano? Marami. So, depende yan talaga sa nasabi ko pa. Depende yan sa hiyang na style na inyong gagawin. Meron na rin pala tayong 10 grams nating palaman. Okay? Makikita po ninyo, baka sabihin nyo, ang tigas naman yung palaman. Tigas lang tingnan, pero pag naluto yan, sigurado yan. Masarap. Okay? So, 35 ang ating nagawang palaman. So, 35 pieces lang ang ating lagyan. Okay? Dito guys, merong style na pag palaman natin sa Spanish. Yan, ginaganyan. Okay? Ganyan na. Ganyan ang style nila paggawa. Okay? Ganyan ang style nila. Kasi igulong natin sa breadcrumbs. Okay? O, ganun lang. Ganun lang gagawin nyo. Yan ang gagawin nyo kada piraso. Okay? Karamihan natin makikita, ganun ginagawa nila, oh. Yan. Yan.